Napakadali na survey question for you. Ito ang tanong. Nung high school students pa kayo, ano ang pinakaayaw mo na subject? Alright.
Um, algebra po.
Algebra!
Opo.
Bakit kaya? Alam ko naman maraming mahilig sa math, pero bakit ayaw na ayaw mo yung algebra?
Eh kasi naka-move on ka na nga, pinapahanap pa rin ng teacher yung ex.
<laughs> Oo nga, no? Algebra parating find the x. Hanip, no? Okay, next, next. Nung high school student kayo, anong pinakaayaw nyo na subject? Yes.
P E.
Dali nga nun. Ako looking forward ako sa P E parati. Ba't ayaw mo yung P E?
Kasi sawang-sawa na ako paglaruan.
No naman! Grabe, ang lalim ng hugot na pinaglaruan pala siya. Okay, one last, one last. Nung high school kayo, anong pinakaayaw niyong subject? Yes.
Wala po.
Wala?
Yes po. Ah, walang mahirap na subject kapag nag-aaral ka po ng mabuti.
So lahat madali? Palakpakan natin ang model student! <laughs> Edi, wow, edi ikaw na. Ayos yun. Sana lahat ng estudyante katulad mo. Yes. I'm serious about that. Naka naman. All right. Thank you. And of course, back to the game. Ang ating scores, Sparkle University, one hundred fifty-nine points. At uh, <laughs> yung team ko sa kaliwa, medyo wala pang puntos. Pero guys, round three na to. Maui, kaya pa ba?
Kakayanin po.
Ah, kaya pa ba?
Kakayanin.
Maui and Ma'am Gillette, let's play round three. Come on. Double points round. Ibig sabihin times two ang value ng bawat tamang sagot. For this question, nag-survey tayo ng isang daang lalaki. Five answers are on the board. Bukod sa magaling magluto, matutuwa ka kung ang girlfriend mo ay magaling blank. Ma'am Gillette.
Kumanta?
Magaling kumanta. Survey says yes. Pero Maui, pwede pa. Bukod sa magaling magluto, matutuwa ka kung ang girlfriend mo ay magaling blank.
Mag-alaga.
Mag-alaga. Survey says pass or play?
Play.
Okay, let's go. Baka eto na to, Solid Sparkle. Round three, Aya.
Okay.
Ayon sa isang daang lalaki, ah, bukod sa magaling magluto, matutuwa ka kung ang girlfriend mo ay magaling blank.
Sumayaw. Yes, syempre, diba?
Sumayaw!
Giling-giling na.
Parang yung sagot mo rin kanina, sumayaw.
Opo.
Survey says, Mitzi, bukod sa magaling magluto, matutuwa ka kung ang girlfriend mo ay magaling blank.
Magaling magmasahe.
Magmasahe! Survey says, wala.
Para chill.
Elias.
Dumiskarte.
Survey says, wala. Maui, bukod sa magaling magluto, matutuwa ka kung ang girlfriend mo ay magaling blank.
Magaling sa pera.
Magaling sa pera. Oo nga, no? Magaling sa pera. Wala.
Okay, here we go. Sir Marlon, ayon sa isang daang lalaki, ha, bukod sa magaling magluto, matutuwa ka kung ang girlfriend mo ay magaling blank.
Kumarinyo.
Kumarinyo! Ma'am Gillette.
Magaling sa gawaing bahay.
Magaling sa gawaing bahay. Tita Jeline.
Maglaba.
Maglaba. Mag magaling na magluto, mag magaling pa maglaba. Saan ka pa? Althea, matutuwa ka kung ang girlfriend mo ay magaling blank.
Maglinis.
Maglinis.
Yes, maglinis. <laughs>
<laughs> Girlfriend, ha? Maglaba, maglinis. Iba naman yata hinahanap nyo. Anyway, ang sabi po nila ay maglinis. Ang tanong nandyan ba yan sa ating survey? Maglinis! Malalaman natin kung nandyan sa pagbabalik ng Family Feud.